Ayan, Feb Fair, U P L B, Saturday, February fifteen.
Tama! Tama! At syempre, pang-agrikultura na sektor, pangkalusugan na sektor, at pati na iba pang sektor na naaapektuhan nito.
Kaya ako naman gusto kong magbigay ng manifestation about dun sa kanina, about sa piston especially, kasi nabanggit din kanina na yung mga panawagan ng tsuper ay basura ang P E P P phase out.
Ah, comedy bar? Ano ba?
Nakakalungkot, no, na hindi lamang traffic yung humaharang sa ating mga tsuper para sa kanilang pag-uusad, kundi yung mismong gobyerno na dapat nagpapakasasa at nagbibigay ng tamang pasahod at mga batas na para dapat sa kanila.
Tama. Tama.
Kaya dahil magsisimula lamang ang pagsibol ng paglaom sa panahon na napatalsik na ang tambalang Marcos Duterte.
Ayan, pero parang ready na ata yung next performer.
Tama. Nako, pero wait.
Ready na ba o parang di pa?
Parang hindi pa.
Di pa. Okay.
Ready na ba kayo?
Buhay pa ba ang buong U P L B? O, pag ito, ang palakasan na, dito sa kanan banda, buhay pa ba kayo?
Wow! Okay, wait. Ito naman ang pambato ko. Sa kaliwa! Malakas din.
Ay, feeling ko dito sa Gen A, dito sa Gen A, dito sa lower bar.
Sabay tayo. Ay, walang ganon. Wala.
Pero feeling ko dito ako bebet sa manok ko sa gitna.
Ah, sige.
Sabay-sabay, buhay pa ba kayo?
Malakas din yung sabi. Eh, paano kaya kung sama-sama? Buhay pa ba kayo?
Ayan! So, pwede, feeling ko pwede pa tayo mag-interview.
Sige. Sige, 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 sige.
Sige, dito ako banda ah.
Go!
Oh, dito.
Dito ako sa taas para i-point out ko yung mga nagtataas na kamay.
Dito talaga.
Kaya magre-recite sila.
Actually. So, ayan, tanungin naman natin si Kuya.
Ayan, sino raw? Go!
Kuya, so far, ano ba yung favorite na setup mo ngayon sa Tambayan?
Why?
Ano pangalan?
Dumaan sa backstage area. Mangyaring maghanap
Ayan, so siya si Yuan Alboya. Ayan.
Daming tao. Time check, eleven eighteen P M Saturday. So, na-imagine ko na napakasikip kanina dito. Oh, sarado, hindi pwede mag-park. Ayan, oh. Hindi pa pwede mag-park. Ikot. Good thing, madami security. Op, dyan muna.